Yan, good morning sa inyong lahat. So, tutulungan natin kayo kung paano gagawin nating tutorial para mawala ang unoriginal content. So, buburahin muna natin lahat to. Clearing lahat yan. Clear. So, yan, maganda-ganda lesson to. So, pupunta tayo dito. Ito ang ating account. Yan ako, yan o, yan o. Dami chicks, no? So, ang gagawin natin is pupunta tayo dito sa setting ng ating account. Ayan. Tapos, pipindutin natin to. Gagamitin natin ulit yan. Ayan, nakita nyo na, di ba? So, ito. Pagmamasdan nyo lang. So, yan, pupunta tayo dito sa newsfeed. Newsfeed. Tapos, itong reduce, lahat yan. Lahat yan, favorite, snows, reduce. Yan, babawasan nyo siya. So, ito lahat, lagi po ang lalagay nyo dyan. Ito po. Yan o. Reduce more, reduce more. Pinag-aralan ko talaga siya. Tapos, kahit yan sensitive, reduce more, reduce more. Kasi dati hindi naka-reduce more eh. Ayan ang original problem. Yung nilagay ko lahat siya doon. Ayan na. Naging nabalik na po yung ano ko. Ayan, reduce na uli. Nawala na. So, ayan, gusto ko makita nyo para malaman nyo po. It's legit na legit po ito. Yan. Pag nilagay nyo po yan dyan lahat, reduce more, yan, magiging okay na po yung inyong account. Babalik na po siya sa normal. So, yan, magandang magandang lesson yan. So, yan, makikita nyo na uli ako. Ayan. Yan po ako. Di ba? Legit yan. So, yan, yung mga interested, clear. Isa natin uli. Yan, legit. Manood lang po kayo lagi ngayon. Magagawa na ako ng mga tutorial na video. Yan. Salamat po.